Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM. Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Bagyong Uwan, tuluyan pang humina bago lumabas ng PAR ngayong gabi o bukas ng umaga. Ilang individual napaulat na nasawi sa pananalasa ng Bagyong Uwan. Milyong-milyong residente apektado. Meralco, target na kumpletuhin ang service restoration sa mga sinalanta ng Bagyong Uwan sa loob ng 2 araw. At malakas na pagsabog narinig sa Puerto Princesa, Palawan matapos ang paglulunsad ng Chinese rocket.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News of Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw ng Lunes, November 10, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, patuloy pong humihina ang bagyong Uwan habang lumalayo sa bahagi naman ng Ilocos Region. Sa 5 p.m. Bulletin ng Pag-asa, huling namata ng bagyo sa layong 175 kilometers, kanluran ng Sinait, Ilocos Sur. Taglay nito ang lakas ng hangin na aabot naman sa 120 kilometers per hour at bugsong aabot ng 150 kilometers per hour. Kasabay ng paghina nito, nakasailalim na lang sa Tropical Cyclone Wind Signal number 2 ang mga sumusunod na lugar. Batanes, Cagayan kasama ang Babuyan Islands, northwestern portion ng Isabela, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, western at central portion ng Pangasinan at northern portion naman ng Zambales. Signal number 1 naman ang nalalabing bahagi ng Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, nalalabing bahagi ng Pangasinan, Aurora, Nueva Ecija, nalalabing bahagi ng Zambales, Bataan, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Metro Manila, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Quezon, kasama po ang Polillo Islands, Occidental Mindoro, kasama ang Lubang Islands, Oriental Mindoro, Marinduque, Calamian Islands, Camarines Norte at northwestern portion ng Camarines Sur. Mga kabrigada, posible pa rin makaranas ng malalakas na ulan at hangin dahil po sa sama ng panahon. Ayon sa Weather Bureau, inaasahang tuluyan ng lalabas ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong Uwan ngayong gabi o bukas ng umaga, pero posible muling itong pumasok sa PAR sa Miyerkules ng gabi.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, umabot sa higit 1.4 milyong individual ang naapektuhan ng bagyong Uwan sa iba't ibang rehiyon sa bansa. Ilang individual na rin ang napaulat na nasawi. Ang pamahalaan naman naghahanda na rin sa rehabilitasyon matapos ang pananalasa ng bagyo. Brigada Cath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Makikita ang ilang sasakyan na iniwan ng kanilang mga may-ari matapos abutan ng baha sa Betwagan Sadanga, Mountain Province kaninang umaga, dulot ng pananalasa ng bagyong Uwan. Makikita rin na nalubog ang mga sasakyan sa putik matapos humupa ang tubig sa tabing ilog. Samantala, ilang poste ng kuryente ang pinatumba ng malakas na hangin na dulot ng bagyo sa Agno, Pangasinan. Sa Cagayan naman, isang ina na hawak ang kanyang anak ang na-stranded sa taas ng bubong ng kanilang nalubog na bahay matapos rumagasa at tumaas ang tubig mula sa Chico River. Ayon sa Office of Civil Defense, mahigit 1.4 million individuals na ang naitalang apektado ng bagyo. Dalawa ang napaulat na nasawi mula sa Catanduanes at Catbalogan, Samar. Kabilang sa pinakaapektado ang Bicol Region at Region 8. Sa Barlig Mountain Province, isa rin ang napaulat na nasawi sa kasagsagan ng pananalasa ng bagyo. Batayan sa ulat ng Barlig LGU. Ang biktima ay isang senior citizen na residente ng Barangay Latang sa naturang bayan. Tinamaan ng mudslide ang bahay ng biktima kaninang madaling araw sa kasagsagan ng bagyo.
Umaabot po sa 1.4 million individuals or 426,000 families ang were preemptively evacuated. Sa casualty po natin, meron pong reported sa atin, pero subject again for validation pa ito, dalawang fatality. One is from Viga, Catanduanes due to drowning, and another one from Catbalogan City, Samar, na nahulugan ito ng collapsed structure, no?
Ayon naman sa PNP, zero crime incidents ang naitala sa mga rehiyong apektado ng bagyo, bagaman nagkaroon ng ilang hamon sa paglilikas dahil sa mga residenteng tumangging umalis sa kanilang mga tahanan. Walang naiulat na komosyon, looting o anumang uri ng kriminalidad.
Wala po tayong natanggap na report of any looting or criminal incident dito sa bagyong Uwan.
Samantala, nagpulong kanina ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan at nagbigay ng ulat kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kaugnay ng sitwasyon at epekto ng bagyong Uwan. Idiniin ng Pangulo na ang lahat ng kinakailangang tulong ay dapat sapat at agarang maipaabot sa mga apektadong lugar. Kasabay nito, naghahanda na rin ang pamahalaan sa rehabilitasyon ng mga pinsalang iniwan ng bagyo.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, maraming residente naman sa Maynila ang napilitang lumikas din mula sa kanilang mga tahanan dahil nga sa banta ng Super Typhoon Uwan. Kanina, personal na binisita ni Mayor Isko Moreno ang mga evacuees para kumustahin ang kanilang kalagayan at mamahagi naman ng tulong. Narito ang report ni Brigada JIGO CUSTODIO, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sa kasagsagan ng pananalasa ng Super Typhoon Uwan, libo-libong residente sa Maynila ang napilitang lumikas mula sa kanilang mga tahanan. Sa Delpan Sports Complex, mahigit 500 pamilya o halos 2,000 katao ang kasalukuyang nanunuluyan. Karamihan sa kanila ay mula sa Isla Puting Bato na isinailalim sa forced evacuation dahil sa banta ng malalakas na alon. Kanina, personal na bumisita si Mayor Isko Moreno sa evacuation center upang kamustahin ang mga evacuees at tiyaking may sapat na pagkain, tubig at tulong medikal para sa lahat.
Despite of the overwhelming evacuees, walang na casualty ang lungsod ng Maynila. So far, okay naman lahat. Now we are distributing assistance from DSWD and MDSW. At hopefully, bumuti na yung panahon para yung ibang mga kababayan natin makabalik na.
Ayon sa Manila Department of Social Welfare, umabot na sa mahigit 10,000 katao ang kabuang bilang ng mga evacuees sa buong lungsod. Pinakamarami sa Baseco, na kabilang din sa mga lugar na isinailalim sa forced evacuation. Tiniyak naman ng Manila LGU na tuloy-tuloy ang pamamahagi ng pagkain, hygiene kits at iba pang pangangailangan ng mga evacuees. Naka-full alert din ang Manila Disaster Risk Reduction Office at ang Manila Department of Social Welfare para sa mabilis na pagtugon sa anumang emergency. Inaasahan na ngayong araw o bukas ay unti-unti nang makakabalik sa kanilang mga tahanan ang mga evacuees matapos humupa ang bagyo. Wala nang malakas na ulan sa Maynila at wala ring naiulat na pagbaha sa mga pangunahing lansangan gaya ng Espanya, Quezon Boulevard at Taft Avenue. Samantala, kahit kasagsagan ng bagyo, umabot sa 300 sako ng basura ang nakolekta sa Baseco Beach Port Area bilang bahagi ng pagpapanatili ng kalinisan, kaayusan at kaligtasan sa baybayin. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO CUSTODIO ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, matapos masira kagabi ang dike sa may Navotas City, ang otoridad sinimula na itong ayusin ngayong araw. Samantala mga residenteng binaha dahil dito, may panawagan naman sa gobyerno. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naglilimas na ng tubig baha. Ganito nga namin naabutan si Kuya Jeffrey sa kanyang munting bahay ngayong hapon matapos na unti-unti nang humupa ang tubig sa Navotas City. Pero sa kabila nga nito, bakas pa rin sa mga kalsada nito ang mga basura na siyang tinangay naman na nasabing tubig. Kagabi raw kasi nasira ang parte ng dike sa kanilang lugar, rason para rumagasa naman sa kani-kanilang bahay ang naturang tubig.
Biglaan po ma'am, di kami pangyayari. Biglaan po talaga, parang ano eh, parang kulubyo eh. Bilang dadating ng ano, ng takuan eh, bilang darating siya, di natin yung alam kung ano talagang pinagkasan eh. Alas 11 po, ganun, ng gabi po. Kasi biglaan po dumating ng bagyo, ng dagat po, eh, ng tubig, biglaan po dumating. Tapos medyo malaki na po talaga, hindi na kami nakapalikas, nahirapan na po kami na bago. Buti naman po si Lola, nakalabas na po kami bago dumating pong talagang baha.
Kwento pa niya, abot dibdib din ang tubig na pumasok sa kanilang bahay na siyang rason naman para masira ang ilan nilang appliances.
Hanggang dito po yun eh. Hanggang dibdib po sa loob po.
Hanggang ano, dibdib.
Ayun po. No.
Sa loob ng bahay yun?
Abo, lahat po, ang ano, abot ng washing ref po, warak po, nasira. Tapos ang ano, kwarto po, naabot ka TV.
Ayon naman kay Tatay Herman Santiago, bilang matagal ng residente ng lugar, parang ito na raw ang pinakamataas na bahang kanyang naranasan.
Nakakatakot, ang laki ng tubig. Ngayon lang nangyari ito sa kasaysayan ng Navotas.
Bakit normally dati sir, mga hanggang saan lang yung Sa baba lang.
Wala, ganyan lang. Sobra, sobra talaga ang tubig kagabi.
Bakit sir, bakit mataas?
Eh, pinapalo ng hangin, ng alon. Pag umuuwi tubig, sasalubungin, kaya pumipirmi yung tubig.
So, dahil sa high tide din
High tide, oo, tsaka high tide pa.
Kasunod nito, may panawagan daw si Santiago sa gobyerno.
Yung dike paayos na eh. Wala, hindi ayos ang gawa eh. Palpak ang mga gawa ng ano eh.
So kapag naayos na yung dike, sa tingin niyo sir, kahit papano?
Tsaka yung, ano, yung mga bombastic, dapat gumagana, hindi gumana eh. Bagong gawa pa naman yan. No? So, kung gumana kagabi. Kaya hindi rin kakayanin kahit gumana yung bombastic, hindi kakayanin talaga. Sobrang laki ng tubig. Tsaka, dapat dike.
So dike po talaga ang
Dapat taasin yung dike, tsaka yung tumataas bumababa, yung ano, sasara.
Sa ngayon, matapos ang pagkasira ng dike kagabi ay tuloy-tuloy naman din ang naging pag-aayos dito ngayong araw. Ayon sa mga nagtatrabaho rito, inuna muna nila ang paglalagay ng mga sandbag para malagyan nga ng pansamantalang proteksyon ang kanilang lugar habang tuluyan nga nila Tinatapos ang porma at maging pagbuhos ng semento. Tiniyak naman nila na mas pinapakapal na nila ang bakal na gamit dito kumpara nga raw dun sa nasirang seawall upang matiyak na hindi na muli mapeperwisyo ang publiko.
Sa ngayon, patuloy naman ding umaasa ang mga residente na naturang lugar na magkakaroon nga ng long-term solution para dito sa kanilang problema sa pagbaha at hindi nga lang daw sana maging band-aid solution. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, kahit hindi pa tuluyang bumubuti ang lagay ng panahon ngayong araw, pero pinili na po ng mga evacuees sa Marikina ang umuwi naman sa kani-kanilang mga pamamahay. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nagpalipas lang ng magdamag sa Malanday Elementary School ang mga lumikas mula sa ilang barangay ng Marikina dahil sa takot sa Super Typhoon Uwan. Kahapon ng tanghali nang magsimula ang paglikas ng mga residente sa takot na muling tumaas ang tubig sa Marikina River. Umabot sa 2,106 individuals o 409 families ang mga evacuees sa Males. Pero kaninang umaga, nagsimula nang mag-impake ang mga lumikas para bumalik sa kani-kanilang tahanan. Si Aling Mirna, naabutan naming papaalis na ng evacuation center at pauwi na sa kanila para malinis din daw ang kanilang bahay.
Kaya uwi na kami. Kasi siyempre, mag-ano rin kami sa bahay. Kahit hindi naman inabot. Kasi nag-advance lang kami mag-evacuate para sigurado, lalo't yung kasama ko sa buhay eh, medyo may ano sa kamay. Kaya natatakot siya.
Si Mang Raymer naman, nagmadali ring bumalik dahil inaalala ang bahay nilang walang bantay, baka raw mapasok ng magnanakaw.
Yung sa bahay kasi, pag walang tao, mamaya pasukin ng di masasamang loob. Kaya umuwi na lang din kami.
Habang si Aling Carmela natagalan bago umalis dahil inantay pang mas bumuti ng konti ang panahon, dala pa rin ang trauma sa mga nakaraang pagbaha sa lungsod.
Naranasan namin yung nakita namin sa Baguio, sa Cebu, nga nandun sa bubong.
Cebu.
Naranasan namin yan noon, sobra.
Naranasan namin yun.
Kaya sobrang parang nag-ano na phobia.
Tawid kami ng
O tumawid bubong, gumapang kami niyan.
bubong. Nag-ano kami sa
Kaya yung nakita namin sa Cebu, sabi, naiyak kaya ako doon. Sabi ko, ranas na ranas ko talaga niyan. Nasa bubong kami, mga anak namin. Ulan. Tapos mag-ground pa yung dilakaran namin sa bubong. Pero tinitiis lang namin, pero dasal lang dasal kami. Kaya awa ng Diyos, naligtas din kami. Kaya ito, sa phobia namin, nanigurado na lang kami kahit hindi lumaki ang tubig. Hindi na namin hintayin yun. Dahil ganito na ang pangyayari. Salamat.
likas talaga kami, ma'am, kasi mahirap na eh. Di ba?
Kaya maraming salamat sa Panginoon nga Ito, dahan-dahan lang, bugso-bugso lang, hindi naman magdamag ang ulan, pabugso-bugso lang ang ulan.
Ayon sa Team Marikina, alas 3 ngayong hapon ang tuluyang makauwi ang huling batch ng mga evacuees. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, daan-daang libong customer ng Meralco ang wala pa ring kuryente matapos manalasa ang bagyong Uwan. Pero pagtitiyak nito, sisikapin nilang maibalik ang supply sa loob ng 2 araw. May pakiusap naman ang Meralco sa mga lugar na lubog pa rin sa baha. May report si Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Agresibo na ang Manila Electric Company o Meralco sa pagpapanumbalik ng supply ng kuryente sa mga lugar na hinagupit ng Super Typhoon Uwan. Sa datos ng Meralco, pinakamarami ang apektado ng power outage sa lalawigan ng Cavite na may 75,885. Sinundan ito ng Bulacan na may 34,815 habang sa Metro Manila ay wala pang kuryente sa 23,267 customers. Sa pulong balitaan, sinabi ni Meralco Vice President at Head of Corporate Communications Joe Zaldarriaga na sisikapin nilang makumpleto ang restoration efforts sa susunod na 2 araw. Pero may pakiusap si Zaldarriaga lalo na sa mga naninirahan sa mga lugar na nakakaranas pa rin ng pagbaha.
So pakiusap ko lang, lalo doon sa mga may baha pa, hindi ho namin agad kasi pwedeng ibalik yan hanggat mapanganib. Dalawa yung kinoconsider naming kailangan siguro, masiguro namin yung safety, yung mga customers namin at saka siyempre yung mga line personnel namin. But